Hi guys. Hi guys, na ako diri sa Carcar, na ako'y bisitaon diri dapita. Paborito nilang mama o paborito nilang igsuon nila. Paborito ni ng mga auntie nako, paborito sa kuan ang kinahanglanon nila, ilang kanang lablab kanila na ilang igsuon. So karon ako ipakita ninyo unya. Ako atuon, ako'y atuon, paborito ni mama, paborito nilang tanan, ug paborito nako, ug paborito silang mga anak. Nakoy arion. Tanawa niya. Tanawa guys ha. Nako ipakita. Naglakaw pa man ko. Rigabot ito ako ipakita. Bye bye.